The world capital town. Ang taas. Napakaganda, bagong gawa yan, mga kares. Tapos yan sa harap nito, napakaganda, McDo. <laughs> Ito yung pinakamalaking McDo sa San Fernando. Sa loob niya, napakalaki. Paikot yan dyan. So, pupunta tayo. Walk. So, what's up no, mga kares, no? Welcome back na naman sa ating YouTube channel. So, at ngayon ay nandito tayo pa rin sa San Fernando. At ngayon ay night ride lang tayo. At sasamahan nyo naman kami sa aming mga rides ngayon, no? At dito lang tayo sa San Fernando, dito naman tayo lalayo. So, ipapakita lang namin sa inyo ang kagandahan dito sa San Fernando. Alright. So, samahan nyo kami, mga kares, at tuklasan natin yung ganda ng San Fernando. Let's go! Woo! So, dito talaga ang sentro ng San Fernando, mga kares. Dito sa may church, ayan. Church ng San Fernando yan, Catholic. So, napaka ano dito, hindi basta-basta makakatawid ng tao dito kasi may sinasabi silang ano, no jaywalking. Ayan. So, meron nakakalagay dyan. So, dapat nasa talaga sa tamang tawiran. So, ito yung elementary school. Elementary School, San Fernando. So, ayun, mga kares, no, ikot lang tayo doon sa may intersection. Tapos pupunta tayo doon sa may bagong gawa na building dito sa may San Fernando, sa may Lazatin. So papakita namin sa inyo mamaya, no, mga kares. So napakaganda. Bagong tayo siya na ano, building. Tinatawag na Mega World. Ayun. So pupunta tayo sa McDo mamaya dun. Ipapasyal namin kayo, mga kares. So ito yung ano, Makabali Memorial Hospital. Ayan.
So pagkatapos dun mga kares, andun yung pinakamalaking hospital dito sa San Fernando. Yun ang tinatawag na JBL. So malapit lang to dito. Hindi naman nagsisignal, oh. <laughs> So ganito paggabi dito sa San Fernando. Ngayon pala ay Sabado. So ayan, ganito pag Sabado dito paggabi. So ayan, mga McDo, Jollibee. So dito na yung mga kares yung pinakamalaking hospital sa San Fernando. So ito yan, tinatawag na JBL. Ayan, yung building, simulang building na yan. So paikot yan. Napakalaki yan. Diyan ako natatrabaho dati. Nung nag-electrical pa ako dyan. So naka isang taon na ata ako dyan. Yan. Nangyari. Hindi na siguro tayo pupunta dun, no? Kasi matraffic dun kasi ginawa yung daan dun. Dito na lang tayo. Balik tayo dun, papunta tayo sa Mega World. Ayan. Alright. Napakasimple lang naman dito sa San Fernando, masaya. Peaceful dito. Ayan. Simula dito, ginawa na, pinapatungan ng magandang espalto dito. Kasi medyo lubak-lubak na yan dito eh. Ayan. Nakikita nyo, wala nang mga guhit-guhit na kulay puti, yellow, ayan. Alright. So, dito tayo dadaan sa ano, kabila. Ayan. Medyo madilim dito.
Ano yan dyan? Ha?
Fiesta barangay.
What?
Wala naman ah.
Ha? Pista dito? So dito ano, mga kares, oh, may contest dito nga kanta. Singing contest.
Bakit kailan fiesta dito?
Hindi ko alam.
Kaya pa ngayon.
February 10.
Kailan kaya ang fiesta dito?
May contest ng singing eh. Di ka sasali, ah? <laughs> Di ka sasali?
Ito na yung laban mo.
So yun, mga kares, oh, kung gusto niyo bumili ng ano dito, liempo, ito manok, meron dyan. Ayan. So medyo matagal-tagal na rin ako dito nakatira sa San Fernando eh. Kasi nasa 6 years na ako nakatira dito sa San Fernando. Ang ano lang, nakakaintindi na ako ng Kapampangan, pero kung magsalita, medyo hindi ako marunong masyado magsalita. Pakunti-kunti lang, pero kung magsasalita sila ng Kapampangan, medyo naintindihan ko na. Kasi 6 years na ako dito eh. Dapat marunong na ako magsalita, no? Kaso hindi ako tinuturuan ng asawa ko eh. Kapampangan yung asawa ko, hindi ako tinuturuan.
Bakit ako tinuturuan mo Bisaya?
<laughs> So ito no, mga kares, ito na yung Capitol. Ayan. So medyo konti lang yung mga ilaw. Nung Pasko tsaka New Year. Ah, ano yan?
Marami palang
Ayun, meron na ano. Pero napapansin nyo no, mga kares, yung kalsada. Di ba ang ganda? May kulay green na dito sa ano yan, solar yan. Dito sa pinaka gilid niya. Ayan. Oo. Para hindi siya ano, makikita nyo kung saan yung gilid ng kalsada. Ayan, napakaganda na.
Ito yung bike lane.
Kaya nga dito sa right, yung pinaka ano talaga, gilid. Ang ganda, no? Kitang-kita yung kulay green eh.
Pampanga.
Dito na tayo mga kares sa sinasabi kong bagong gawa na
Sa Santo Niño yan.
building. Ayan.
Yan.
Napakaganda diyan sa loob. So ayan. So ayan, ito yung Capitol Town. Ayan. Tapos ito yung bagong gawa. Third floor yan, napakalaki yan. Tapos doon sa loob, meron diyang building na dalawa na taas. Ayan. May tinatawag ditong ano, Mega World Capital Town. Ayan. O, di ba? Wow, Mega World Capital Town.
Dapat lipat. Doon sa kabila.
Pasok tayo dito mga kares. Ang ganda dyan. So, ayan. Ayan. So, ayan mga kares. Ayan. Ah, ang taas. Napakaganda. Bagong gawa yan mga kares. Oh, napakaganda dito.
Ayan na, condo, no? Wala pa nakatira.
Pundo ata yan. Napakaganda dito.
I-develop pa lang yun.
Meron na siguro nakatira dyan.
Wala, oh, wala pa.
Grabe ang bilis guys ng panahon. Dati wala pa to. Mga isang dalawang taon lang ata.
Dati ano pa lang ito, no? Paso Gero ito, han.
Ito na. Tapos meron pa doon, no.
Han, Paso Gero. Gawa ng sugar cane.
Oh.
Yung sugar.
Dati kasi ano to, paggawaan ng mga ano to, asukal. Yung mga tubo. Tapos ngayon, dinidevelop, ginagawa ng ano,
Gawaan ng sugar.
yung mga ganitong establishment. Napakalaking building, napaka-asenso na dito sa San Fernando. Ganda oh. Wow. Meron pa ata yun dun, no?
Sarado na.
Kaya nga, pero napakaganda. Ang laki. Paikot siya. Ano talaga yung
Ito yung itsura niya, ano yan, oh?
oh,
Laki pala ng gagawin nila.
malaki dito.
Yung mga fountain, fountain na ilalagay.
Meron pa dyan, no? Tagos nito, sa kabilang kalsada din yung tagos nito.
Dito lang yan. Tapos sa highway na yan dyan, balik kumbaga papunta yan dun sa may intersection, may tulay, may Lazatin. Tapos yung dito papunta pabalik sa San Fernando. So balik na tayo. Balik tayo, balik.
Laki pala nito.
Ano to, magka ano lang yan, magkasabay lang sa natapos tong building na itong dalawa.
Tanim sila halaman.
Oo.
No?
Kasi habang ginagawa to, nagtatanim na agad sila kasi pagkatapos, siyempre, mag-ano na yun. Sasabay kasi yung ano, yung tanim nila.
Maganda mag-jogging.
Ay, oo, daming nagja-jogging dito. Dito ka titingin mga karis, napakaganda. Makikita mo yung building, oh. Wow. Akala mo nasa Manila ka na, no? Wow. Andun pa yung isa, oh. Hindi pa tapos yun. Hindi ka lang makaklaro sa ano, sa camera. Pero ito tapos na talaga to. Or may ano pa, konting inaayos dyan. Oh, ganda, oh. Ito, ganun. Ano daw to eh, nung nagtanong ako dito, ano daw yan, mga office. Kaya alam mo yung ano, yung magre-rent ng office. Ganyan siguro eh. O, di ba, yan, oh. Offices, yan. Yan siguro.
May restaurant, may mall.
Oh, yan, ganyan. Ganda na dito. Nag-boom talaga yung San Fernando. Tapos yan sa harap nito, napakaganda, McDo. <laughs> Ito yung pinakamalaking McDo sa San Fernando. Sa loob niya, napakalaki. Paikot yan dyan. So, pupunta tayo. Dami nagpipicture dyan. So, dito yung entrance. Bibili muna tayo ng ano, ng snack. Bili tayo ng sundae. Daming drive-thru. Oh, kita nyo mga kares, ang ganda, di ba? Maraming nag-ano dyan.
Maraming napipiknik.
Paano yung price niyo?
Dalawang sundae tsaka dalawang fries. Ito.
Hi, good evening. Welcome to McDonald's Drive-Thru.
Ah,
Check ko na po order nila.
dalawang ano, dalawang sundae tsaka dalawang fries.
Sundae.
Bali dun sa sundae po nila, hot fudge ba or caramel?
Caramel.
Ah, caramel.
Dalawa pong caramel sundae, ma.
O, tsaka ano, dalawang regular fries.
Oh, fries.
Sure, lang po.
So yun na mga kares, ito na yung Capitol Town. Wow, daming tao.
Saan tayo makakalabas?
Ikot tayo dun. Oh, sinong gusto ng kalisa? Daming tao, no? Pag Sabado talaga, dami dito. It's a living to fire on.
Wow.
Hanap tayo dun. Marami dun. So yung iba kasi nagdadala ng mga misa. <laughs> Saka yung mga upuan. Kunti lang kasi yung mga upuan dito eh. Talagang sold out agad. So yun no, makikita nyo naman mga kares, no. Napakalaki eh. McDo, playground. Meron pala nagtitinda dito.
Ah, dahil Valentine's Day, mga bulaklak.
Ha? Mga bulaklak yan?
Pwedeng pasok. Bawal, bike.
Ha?
Bike.
Hindi, dito tayo mag ano.
Dito to, hindi pa.
Ha?
Ha? O, banda likod tayo.
Ano tayo? Doon tayo, doon. Eh, yung mga upuan kasi dito eh, no? Wala na oh. No?
Wala na, inalis na nila.
Oh, di ba? Ang ganda dito oh. Ah, sarap.
Kulang ng ilaw.
So yun ang mga kares, no?
Sungit lang ako.
Saktong-sakto dito sa mga family bonding. So ayan, sa mga mahilig mag-relax, ayan. Kasi Sabado ngayon eh.
Dadala sila.
So ayan, saktong-sakto magdadala ng lamisa.
Ay,
Dito makakain. Ayan.
May pa din silang tower dun, no? Ayan. <laughs> Napakataas. Di kasi masyadong klaro sa camera eh, pero sa personal, napakaganda dito mga kares. Sa mga gustong mag-relax, ayan. Uwi na tayo. So sana ay nag-enjoy kayo no, kahit saglit lang yung vlogs natin. Napakawalang kwenta. <laughs> So ayan mga kares, no, at sana ay nag-enjoy kayo sa mga vlogs natin na ina-update ko. Pasensya nyo na kami mga kares ha, di muna tayo makapag rides ng malayo-layo kasi busy tayo sa trabaho eh. So kailangan unahin muna natin yung trabaho bago tayo mag-vlog. So kung mag-vlogs na makaka-rides naman tayo malayo pag may time tayo, may time talaga tayo na gusto natin mag-rides ng malayo. So ayan. So at least napasyal namin kayo ng mga kares sa ngayong gabi na to. Sana ay nagustuhan yung vlogs natin. Alright. So hanggang dito na lang yung vlogs natin at abang-abangan nyo na lang sa next vlog natin. So see you next time. Bye bye!